Hi guys! Ay, hello, good morning! Hi guys, welcome to the farm. Ito yung farm namin dahil ako si Erika Embang. Diyosa ako kung may diwata, may Diyosa. Ganito kaganda ng Diyosa. Dapat pag Diyosa kayo, malinis kayo.
Hmm.
Hi, fresh air. Eh. Tingnan mo sa mga amoy pala ng katol, pati lamok, takot na. Alam niyo guys, ha?
Oo.
Uso ngayon yung dinggi. Diyos ko, Lord, dahil breadwinner ako. Ako yung reyna ng farm. Kailangan, ano, secure ako. So, kahit saan ako pumunta, mag-mall ako. Pumunta ako sa mga kung saan-saan, may mga meeting. Kailangan maka, nakaano gina yung usok ng katol. So, tingnan nyo, sobrang us, langhap ko sa usok, naging matalino ako. Parang ang hindi na maabot ng mga utak ng iba. Ako yung nakapag-isip ko. Kaya welcome to the farm. Magpapakain ako ng mga alaga ko, si Piggy at saka si Pigo, yung baboy na hindi nag-aiwik dahil ang baboy nahiya dahil alam nila ang papa na butakal. So, bago kakain, pupunta ako sa farm, nagugutom ako.
Let's go.
Hmm. Kabaka. Daki na yung ano, yung peg. Pakilala ko sa mga anak ko si Piggy at saka si Pego. Dito tayo. Hindi ko yung mayaman, pero grabe yung mga property ko when it comes sa mga sin sa mga sinabi.
Ari, oo, oo.
Saan yung mga baboy?
Nara, oh, sa may tangkal.
Dito.
Guys, ang baboy, guys, pag ipinakialaman nyo yung baboy, kakasuhan kayo ng piggery case.
Pero,
Idugtong pala lolo ang ako videographer si Dagol. No, yung, um, uh, kakasuhan kayo ng piggery case sa Republic Act nineteen sixty-nine, ko, uh, ano, nineteen sixty-nine, basta dagdagan nyo na lang.
kada.
Republic Act nineteen sixty-nine, left and right violation. So, nandito yung aking alaga nga si Piggy at saka si Pigo. Hoy! Nandito yung lola nyo. Kumain kayo. Pakainin natin to kasi namamayat yung isa. May mga foot mouth disease na yung baboy na yan. Pero yung kapitbahay ko may mouth disease lang yung may balatian sa kanyang bunganga, bala nangangati.
Ngaran sa ito.
So, ito si ano, da, bibi, kami to mami. Oo, kain na kayo. Huwag kayo diet-diet. Hmm? Masarap yan. Huwag kayong ano kasi galing. Cash mo itong mga page na ito. Hindi niya mga local. Ho, tingnan mo. Ho.
Yan.
Mm.
Masarap talaga ito. Dahil! Kain kayo, huwag kayo mag-diet. Napapayat niya. Hindi, paano kayo matanggap na na ano na bulsa sa Viva Max kung ganyan. Masarap itong page tayo. Oh.
Mm.
Mm. Medyo maalat siya na sobrahan sa butter. Di ba gumawa kayo ng page, lagyan mo, lagyan mo masyadong butter kasi maalat. Ayan po guys yung mga investment ko guys. Ito yung sinasabing I T R. Investment Tax Returns. Ito naman yung bayaw ko.
Hindi so.
Agay! Di puta nga ang, ang katol. Nasusunog ako? Ha? Agay!
Mm.
Nasusunog ako? Tingnan, agay! Kunin mo! Nasusunog ako. Umako ay karon napusat ka karon. Usa ka doon, ha? Itlog ko kitaon.
Hindi.
Guys, welcome to the farm. So, hindi lang papakain ng baboy. Nagpapakain ako ng mga tao, mga bata ito. Pinapakain ko <laughs> sila minsan. Yung pigs, hindi nila kinakain. Kinakain nila yung mga laman lo, mga laman loob, mga atay. Ito ang bayaw ko, day.
Tuwang na, bayaw.
Ito yung bayaw ko na aswang na kumakain din ng atay na ano. Pinapakain, pinapakain niya rin ako ng atay para it's atay.
Guys, dalom niyo.
Di, kamusta na?
Hari.
Kamusta na dito ang buhay sa farm? Bantayan, bantayan, binabantayan yung baboy. Baka umalis kasi yung mga baboy kasi buhay na nag-iwit ang baboy, no?
Ah. Mm.
Ito.
Hindi umiiwit ang baboy kasi pag umiiwit,
Kaya niya yung baboy niya oh, kasi nagugutom.
oo, ang baboy ko kasi ang liliit ng mga
<laughs>
Kuha, Ken.
baboy, hindi bla baboy, yung mga sigbin ang itsura nila. So ayan guys, no? Ayan, tingnan mo sa mga sinampay, parang pag grand final lang yun. Gan, gan, na, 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 na. Oh, so kada doon na nan.
Hindi po bagay paasuhan mo ng baboy ko ng katol ba?
Ayan guys, dito sa dito sa farm, ganyan talaga yan, no? Lahat dito pwede mo kainin. Huwag mo lang kainin yung kapitbahay mo, si kumpare, kasi delikado yun. Ay, yung bayaw ko yan po, si Bernardine, siya din yung gabantay, security guard. Bantayan mo baboy, baka umalis ha, pumunta sa Seymour.
Hmm.
At saka hindi naman nakasave, puro lang gastos, tapos pupunta sa Pure Gold. Paano naging Pure Gold? Green naman, do. So hindi lang ganon. Pagkatapos ko guys na mag-alaga ng mga baboy ko, pagkatapos ko mag-alaga ng sarili ko, siyempre alagaan ko yung skin ko, so maliligo tayo dito. Kuya, maliligo ako ha. Hmm. Itanggal ko muna itong mga damit. Ah. Ay! Yun, puta, magnaligo ka pa mga ganito, disgrasya ka pa. O sa inyo na yan, oh.
Ato kay
Paan nyo na kayo maligo ko.
Patsyon ko na.
Hindi pagpatsya. Kung patsyon mo, patsyon ta kaya.
Ang isa din.
Ituloy-tuloy mo na kasi walang edit-edit. So dito kami naliligo sa farm. Sa swimming pool namin, ayan. Na, doon ka lang, itutok mo lang doon. Dito guys, welcome to the farm. Ang tubig namin from the ano.
From the ocean.
From the ano, the turugban ng karabaw, oh. Dali pala, pwede pala. Ganito kami maligo, wala di pala bayad ka, only water. Hmm? Pero itira nyo may iba. Kailangan sip-sipin mo muna. If you love someone, you need to swallow your pride. Lunukin mo ang taong mahal mo to. Masarap siya! Punong-puno ng mineral. Kasi doon sa dulo may kalabaw. Ano na naman? So ito ginagamit to sabon ni Ikang. Eh, bakit malinis ka? Napakalinis ko kasi source of ano, nandito lang ako yung kumukuha ng mga source sa amin. Ganyan, ganyan lang yan. Tapos kumukuha ako ng konting buhangin, mga ganyan, no? Ginakuskus yung mukha ko kasi para matanggal yung mga demonyo dyan na nakakabit sa mukha. Ganyan, ganyan lang yan si Huang hanggang sa matanggal na yung mga balat sa uh, mukha mo tawag niyan. Pag natanggal ang, ang mukha, hindi na yan peel off. Piece off. Piece off yan! Yan! Piece off! Ayan. Ah! Wala nang bayan ang tubig dito yan, day! Ginaganyan-ganyan ko yun, ano, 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 mga kilikili nyo, ganunin nyo yan, oh.
Alin na sa buro-buro.
Ha?
Alin yun na sa tuburan yung buro-buro ya.
Galing dito sa ano, bukid, gidyo.
Bukid na to na sa buro-buro.
Ang tubig namin galing dito sa bukid, hindi naman pwede yung, yung syudad pumunta ang tubig sa bukid. Bali yung kayo yung mga buk, nga mga taga-syudad, tandaan nyo, real talk.
Natistingan na na yung inuan mineral.
Umaasa na kayo sa bukid, kung wala yung bukid, wala kayo yung tubig. Tandaan nyo, kaya huwag nyo istabin yung taga-bukid.
Mm-hmm.
Correct?
Testingan na na yung kuan mineral.
Oo.
Hugasan ko ang sakang ko, ganyan-ganyan lang yun, oh.
Natestingan na na yung kuan mineral.
Yana kaya to itong mga litro mo.
So paghugas ng sakang, hindi basta-basta.
Natistingan na na kuhaan mineral ang tubig na di.
At tubig dito pwede mo i-convert to ano, mineral water.
Adi na na buro-buro.
Ayan. So ayan mga abang naliligo ako, nandyan yung pamilya ko sa backstage. Makita mo ang kapatid ko. Interviewin mo yan.
Bilog na iya nga. Bilog lang nga pamilya ga inom di ate kuan niya healthy gid yan natistingan na natin sa bago nga gintistingan pwede mo kuhaan mineral mo.
Oh, magaling pa yung sumayaw. Sa, sa uta sa mga five six. Mga Jack, Michael Jackson nga.
Mga Jackson.
Moonwalk na oh.
Moonwalk na. <laughs>
Moonwalk mo na eh gayahon mga saot pero hindi nyo kumo magaya nga hindi matibay T L yung kinali lumakwed balik ka pa kinanglan mo na.
<laughs>
Moonwalk.
Ano?
Dason na malipayon mo magsaot ha. Bata maluoy man kamo. Na mo na Na.
So ganyan ang mga kapatid ko. Mga matatalino. Kasi umiinom sila ng tubig. Galing irigasyon.
Kaya gamay lang kaon mga katon, makainom ka tubig, sinama busog ka.
Balay ba?
Kailangan dahil huwag lang puro buka sa bunin nyo, pati bunganga nyo kasi nangangati rin yan. Yung baboy kasi may foot mouth diseases.
Pungot na bigay sa kanya.
So ako naman, mayroon akong nymphomaniac. Takot na ako pumasok doon, baka mahawa yung baboy sa akin kasi may foot mouth disease lang sila.
Ano na
Ya, kuya, may nymphomaniac.
Ay,
Kaya minsan yung mga ano, foot and mouth disease, yung pag nangangati bunganga mo may mouth disease. Ganon yun.
Ala.
Oh, hilulok eh, bon.
Wala lang yan, ah, professional, kuya. So guys, mula dito sa farm, ako po si Erika Embang na nagsasabi, hindi pa tapos ang laban, naghirap man ako ngayon, makakabangon pa. I always remind you na ang social media makakatulong para makaahon ka sa kahirapan, pero may, pag, may pagproblema ka, hindi ka makatulong ang social media, nanahimik ako ilang buwan. So, it's time to shine again. This is your D G B G na nagmula dito sa kaharian ng mga Diyosa na one and only in the local Philippines. So, ito, oh, oh, oh. Oh, Diyos ko, tanan-tanan na lang niya, ginapaano ko rin, ginaganyan-ganyan.
Wow.
Maraming source dito sa bukid.
Hmm.
Kung madiskarte ka lang.
Arin ba? Rainbow?
Pait man, day.
Rainbow.
Kahit profesional ka ba na, paitan ka ba ba sa Madrid Cacao. So maliligo ako dahil papunta pa ako sa syudad. Maraming salamat sa major sponsor ni Manay Nuneta, Tangente, Apple Francisco, sa lahat po mga madam na nagbibigay ng GCash. I always remind you na balang araw, sabay-sabay tayo makakahon sa kahirapan. Mag-hello, good morning muna kayo dito. Ito, dito, dito, La Paz. Dito, dito, Elisa. Hello, good morning.
Hello, good morning. What a day, one, two, three.
Ayun.
Hello, good morning.
Ayan po. Kailangan pa nila ng feeding program. Mahina ang kanilang boses. Kailangan kumain kayo ng marami.
Taon bahaw eh.
Sa mga nangangate, mukha nga nyo balagis. Ito ho. Iganyan, ganyan. Kung chismosa kayo. Wala kami toothbrush. Ito lang.
Basi may mga tigi na.
Ay, wala. Kuya labot. Magbakla ka nga natigi. Kaya tinategi eh.
Kaya wala akong pakialam sa mga basher. Basher lang kayo. Ako yung scammer. Ma maputi na ba?
Puti na.
Oh, puti na.
Puti na eh, mga kwan mo.
Malinis?
Oo.
Yes! Dapat malinis.
Malinis ang katawan.
Bye-bye, patya na! Uy, patya!